Ang pagkain na nagmumula sa Diyos, na kanyang ibinibigay sa mga taong kanyang pinili sa bawat panahon, upang mabuhay. Sa panahon ng Lumang Tipan, ang mga Israelita ay nabuhay sa pagkain ng mana sa loob ng 40 years. Basahin natin ang Deuteronomy chapter 8 verse 3, tinuruan nga kayong magpakumbaba, ginutom niya kayo bago binigyan ng mana, isang pagkain hindi ninyo kilalanin ng inyong mga ninuno. Ginawa niya ito upang ipaunawa sa inyo na ang tao'y hindi lamang sa tinapay nabubuhay kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ni Yahweh. Amen. At the time of Old Testament, physical na mana ang ibinigay ng Diyos sa mga physical Israel, dahil sa ito pa lamang ang abot ng kanilang kaisipan. Ngunit ang physical na mana na ito ay may mas malalim pa na pinapatungkulan na nais ipaunawa ng Diyos sa hinaharap, at sa panahon ng first coming, ang Panginoong Hesus ang naging katuparan nito. Basahin natin ang John chapter 6 verses 31 to 35, ang aming mga ninuno ay kumain ng mana sa ilang, ayon sa nasusulat, sila'y binigyan ni Moises ng tinapay na galing sa langit, sabi nila. Sumagot si Jesus, pakatandaan ninyo, hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng tinapay na galing sa langit. Ang aking Ama ang nagbibigay sa inyo ng tinapay na galing sa langit, dahil ang tinapay na galing sa Diyos ang bumabmula sa langit at nagbibigay buhay sa sangkatauhan. Sumagot sila, Ginoo, bigyan po ninyo kaming lagi ng tinapay na ito. Sinabi ni Jesus, Ako ang tinapay na nagbibigay buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Amen. Nakita po natin na sa panahon ng first coming, ang Panginoong Hesus ang pagkain na nagmula sa Diyos, na nagbibigay buhay. Sa panahon natin ngayon, sa panahon ng second coming, ay mayroon ding pagkain na dapat natin makain, upang tayo ay magkaroon ng buhay. Ano ang pagkain na ito? Sa Revelation chapter 2 verse 17, binanggit na ibinigay sa isa na nagtagumpay ang hidden manna, na dapat natin makain sa tamang panahon, upang makamtan natin ang buhay na walang hanggan na nagmumula sa Diyos. Bilang mananampalataya na nagnanais ng kaligtasan, kaharian ng langit at buhay na walang hanggan. Nararapat lang na matagpuan natin ang isa na nagtagumpay na ito, upang sa pamamagitan niya ay makain natin ang hidden manna na ito, na nagmumula sa Diyos. Kaya naman upang atin itong makilala, sama-sama natin itong alamin gamit lamang ang salita ng Diyos. Once again, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. If you feel blessed through this way, you can support us by purchasing products here. Thank you.